Hello parts, amo sang ihato ring baka sa Moalima. Kining Moalima ron, mo unang ni chat or ni comment nga Mualima Taga La Esperanza, Dagohoy Bohol. Ang sunod nga ni comment taga San Vicente, Dagohoy Bohol. Ah, unya atong uban kay usa pa maning buok daghang mapila ni. Eh. Ah, o malokop gining Daguhoy. ani. Eh. Amo ning gihatod parts para ang mga miyembro sa Followers United Alpha makatuod asa dapit na himutang ang baka sa tinabangay. Unya ako nang gipagoyod sa akong mga anak para mahibaw sila o asa dapit ang mualima. Asa pod ang bay sa mualima, unya makaila pod sila. Kaya huwag na niya akong tuhod, sila gyo'y musunod ani. Unya ako po silang gisukod o makaigwanta ba og baklay og pito ka kilometro kay kini mga bata wa ni maanad og baklay og layo kay naa na may mga motor or sakyanan nagda dai po mig isda parts kay adto mi mamahaw sa bay sa mualima sa paka sa tinabangay parts diha gyud ang dali nga pag asinso sama ani karon nakapalit gyud ko og usa kabaka kay daghan mang ni apel unya napuy uban ni messages nga muapil mo nga akong gisaplan ang 13 members ang 13 members nga kuwang open eh kutob July 2025 unya sa tinabangay di gyud ni mada og usara kinahanglan daghan gyud ang magtinabangay sama ani karon nay na nagpadana ko og kwarta og akong ilimod nawa na ang tinabangay unya ang mga lima aning bakaha og di pod magtinando mawa pod ang tinabangay nagpasabot nga kung magtinabangay mutugan yod og tinuod unya ubanan og ampo og pagkugi. samtang naglanta akong bata nga naguyod sa baka shout out ta sa mga ni request shout out kang Manuel Napolis watching from Ormoc City Jaime Campuso watching from Poblacion, Dagoy Bohol. Julie Ibalang Amohoy, watching from Camigin Island. Lawrence Ogis, watching from Poblacion, Daguhoy, Bohol. Power na Idol. Nets Estillore Lacano, watching from Sibagat, Agusan del Sur. Fernando Sasan Jr. watching from Maragusan, Davao de Oro. Kap Jason watching from Davao City. Kaagri TV watching from Ngingoog City. Ug sa tanan mga viewers ug followers, daghang salamat.